Mga kalayin, so ito pa lang yung ano natin. Ayan, makita nyo yung yero na to. So ito yung panibagong project ko yan. So nagpalit kami ng bubong kasi yung bubong nito ay uh, corrugated tapos palit. Ngayon, ang kwento nito ay uh, yung design sana ay yung long span na may design na hanggang dito lang. So ngayon, sabi ng factory ay ano, uh, hindi daw maganda kalalabasan nung ginawa na nila kasi straight to thirty to thirty-three foot haba niyan, thirty-three foot yan. Yan. So ang tawag nito ay Milaso o tiles tiles design, tile roof, ganun, maraming tawag nito. So ito ang mahirap dito kasi makita nyo naman ang nagpupundong tubig na yan na may swim, parang swimming pool na yan, no? Ito ang sakit nito mga kalines pag ano, kasi yung may-ari no choice na kasi nabaklas na namin yung yero kasi ito huli na dineliver. Ngayon, ang nangyari dyan, sinabi ko na sa kanya kung anong kalalabasan talaga ito pag may ulan. So ganito po ang nangyayari niya, no? Ito. Ito ang sakit niyan. Kaya dapat yung ano, for awareness lang po yung mga nagpapatayo ng ay gustong bubong na ganito ay dapat yung two meters yung kanyang ano, elevation. Elevation ba ang tawag niyan? Yung taas niya, yung pinakatarik, para hindi ganito mangyayari sa bubong ninyo, no? So napaisip din yung may-ari nito ay kailangan ng ano, kailangan talaga tong sabihin ko, papakita ko to sa kanya na ganito yung na, ganito yung res, resulta, no? So ito hindi pa to naka text screw, nilapat wala, nakikita nyo naman tubig, oh. Kahit wala nang ulan, meron pa rin tubig. Yan, oh. Nanakbo. Yan, kita niyo, pundong tubig niyan. So hindi siya bagay sa Korean type. Oh, oh pre, kaway-kaway daw. <laughs> Ayan, bubong na may swimming pool. Yan na, bubong na may swimming pool yan.